Na-leak kamakailan ang kulay ng bagong iPhone labimpito, kaya ito ang mga inaasahan natin. Ang base model na labimpito ay darating sa parehong itim at puti gaya ng labing-anim, pero magdadagdag ng bagong kulay na tinatawag na steel gray na sa totoo lang ay isang updated na version ng space gray na pinaghalo ang mas maagang mas mapuputing shade at ang mas bagong mas madidilim na shade. Ang pangalawang bagong kulay ay berde sa kakaibang shade na di pa natin nakita. Tatlong iPhone lang ang may berde na kulay. iPhone eleven noong dalawang libo at labing siyam may mint na kulay. iPhone thirteen noong dalawang libo at dalawampu't isa may forest green. iPhone fifteen noong dalawang libo at dalawampu't tatlo pastel na malambot na berde. Ngayong taglagas, ang iPhone seventeen ang ikaapat na modelo lalabas sa mapusyaw na berdeng uod. Ang ikatlong bagong kulay ay lilang. Apat na beses nang naglabas ang Apple ng lilang iPhone, pero ang modelong ito ay kakaiba. Mas matingkad ito kaysa sa mga naunang lilang kulay, pero mas magaan kaysa sa madilim na lilang ng fourteen Pro. Ang ikaapat at huling bagong kulay ng iPhone labimpito ay maliwanag na asul. Mas maputla ang kulay nito kumpara sa iPhone labing-anim at kahawig ng dating asul. Sa katunayan, parang kinuha ng Apple ang maliwanag na asul mula sa kanilang bagong MacBook Air at tinaasan ang saturation, kaya mas naging buhay at mas mukhang baby blue ito. Ngayon, punta tayo sa iPhone labimpitong Air. Magkakaroon ito ng parehong itim gaya ng sa labing-anim, ngunit inaasahan na mas malamig na puti na may asul na tint ang lalabas kumpara sa mas mainit na puti noon. Ang ikatlong kulay na pagpipilian para sa labimpito Air ay magiging mapusyaw na ginto. At ang ibig sabihin ng Apple ay liwanag. Kung ikukumpara sa dati, inaasahan na ang ginto sa labimpito Air ang pinakamatingkad na kulay. Sa katunayan, halos mukha na itong mainit na puti kapag inihambing sa matitingkad na dilaw na ginto noon. At ganito rin ang mangyayari sa ikaapat at huling kulay nito, ang mapusyaw na asul. Pareho man silang tinatawag na mapusyaw na asul ng iPhone labimpito, magkaiba pa rin ang kulay nila. Ang kulay ng labimpitong Air ay mas maputla at hindi kasing tingkad. Sa katunayan, iisa lang ang modelo na nagkaroon ng mas mapusyaw na asul, ang iPhone labinlima noong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Sabi-sabi, ginawa nilang mas mapusyaw at magaan ang kulay ng labimpitong Air para bumagay sa manipis at magaan nitong disenyo gaya ng asul na MacBook Air ng Apple. Ngayon, tingnan natin ang iPhone labimpitong Pro at Pro Max. Yung mga modelong ito ay darating sa parehong kulay itim gaya ng labing-anim na Pro, pero magkakaroon ng bagong kulay na tinatawag lang na gray. And ngayon hindi ito ibig sabihin na pagpapatuloy ng space gray na sa totoo lang ay collection lang ng mga mapuputing itim. Sa halip, pagpapatuloy lang ito ng kulay ng Titan na sinimulan sa labinlimang Pro noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Pero dahil malamang nagawa na sa aluminyo ang mga bagong labimpitong Pro na modelo imbes na Titan, kinailangan palitan ng Apple ang pangalan ng kulay sa gray.
Ang binsaluan bagong kulay ay pagiging madilim na asul. Nakita na natin ang mga shade nito sa labinlimang Pro dalawang libo at dalawampu't tatlo at labindalawa at labindalawang Pro dalawang libo at dalawampu, pero mas navy blue at saturated ang bersyong ito kaysa sa labinlimang Pro. Ngayon, ang ikatlong bagong kulay ay kahel shade na hindi pa nagamit sa iPhone. Hindi ito magiging burnt orange o coppery orange. Inaasahan namin gagamitin ng Apple ang fluorescent orange gaya ng action button sa Apple Watch Ultra. Para sa mga matagal nang naghahangad ng maliwanag at saturated na kulay sa Pro model ng iPhone, mukhang natupad na ang inyong hiling. Kahit nakakagulat ang orange, ang ikaapat at huling kulay ng seventeen Pro ay hindi inaasahan ng sinuman. Malamang tatawagin itong liquid glass at magkakaroon ng color-shifting pigments na nagbabago ng kulay depende sa ilaw, na inspirasyon mula sa refraction effect na ginamit sa liquid glass interface sa i O S dalawampu't anim. Ito ang unang pagkakataon na gagamit ang Apple ng color-shifting shade sa alinman sa kanilang mga produkto at naaalala ko ang Aura Glow na kulay sa Samsung Galaxy Note ten, kahit na sana ay mas maganda ang pagkakagawa nila rito. Kaya ito ang lahat ng kulay na maaari nating asahan na makita sa iPhone Labimpito, Labimpito Air at Labimpito Pro na mga modelo. Ako si Greg ng Apple Explained. Salamat sa panonood. Magkita tayo sa susunod na video.